Good morning mga Chuki! For today's video, ayan, kung nakita niyo, kumakain ako ng popcorn. Nagluto kasi ako ng popcorn mga Chuki dahil nga kagigising ko lang actually, nagkape ako, time. Kumain din naman ako ng croissant. And then ngayon, habang naglalaba ako, naisip kong magluto ng popcorn. Ang sarap mga Chuki, napakasimple lang niyang gawin. Ngayon, kung nagustuhan mo yung aking video mamaya, please don't forget to click subscribe, like, and share. So tara na, start na tayo magluto. Ayan, Chuki, nilagay na yung kawali. Ayan, kasing tanda ko na rin yung kawali na yan. Diyan mo makikita yung kawali pag matanda na. Naglagay lang ng konting mantika at saka konting salt. And then nilagay na rin yung yan, yung ang tawag dyan, yellow corn yung isa. Ayan, Chuki, manood ka lang muna.
Wow.
So yan guys, naglagay na ng corn sa kanyang kawali. Ayan. Wow! Start na siyang magpapak. And then we will cover it. Ayan. So yan na nga guys, tumalsik na. Ito na yung popcorn. Kainin na natin. Ayan, very nice sound. Wow, very nice sound. See? How to cook popcorn. If you like my video, please don't forget to click subscribe, like, and share. Yes. Sita from Nepal is cooking. In Nepal, you always cook like this?
Mirchi.
Yeah, I will see. Only this. Yan. She put salt with oil. Yan. Second batch. Pag mainit na yung mantika, saka ilalagay na yung corn. Ayan.
Haluin lang siya ng haluin hanggang sa magputukan na naman sila. Ayan guys, kung nakikita ninyo yung kawali, okay, dekada na yan, marami ng memory yung kawali na yan. So, ganyan yan. Makikita ninyo na matanda na rin yung kawali pag yung marami na rin siyang itim-itim. Parang sa tao lang din yan. Pag matanda na, marami na rin mga wrinkles, wrinkles. Ayan, start na mag-pop. Okay, and then we will cover it. Ayan. So, tatakpan nyo lang guys para hindi sila sayang. Wow! Wow! So, ayan guys, ganun lang kasimple. Kung magustuhan mo yung aking video, please don't forget to click subscribe, like, and share. Thank you for watching!